Kilalanin natin ang isang Pinay na isinantabi ang magandang career sa Pilipinas at napilitang makipagsapalaran bilang kasambahay sa Paris, France. Yan ang ulat ni Dick Villanueva.
Hindi kayang tumbasan ng pagmamahal ng isang ina. Gagawin niya ang lahat ng paraan upang maisakatuparan ang pangarap ng kanyang anak. Gaya ni Marian Tan na dating licensed pharmacist sa Pilipinas, iniwan niya ang kanyang propesyon sa Pilipinas para mamasukan na kasambahay sa Paris, France. Napilitan siya maging domestic helper para matustusan ang pag-aaral ng kanyang anak na law student.
Ayun ang isa sa pinakamahirap na desisyon, yung may career ka sa Pilipinas na maayos, pero mong hin- pero alam mong hindi sasapat ang kinikita mo doon as a pharmacy. Mag-iisip ka ng ibang way para matupad ang pangarap ng anak mo, para maibigay sa kanya yung pinapangarap niya nung maliit pa lang siya na maging abogado balang araw.
Walang oras na sinayang si Marian. Hating gabi na kapag nakauwi siya ng kanyang bahay at kumakayod din siya maging araw ng linggo. Nakatapos na ng abogasya sa isang sikat na law school ng San Beda College ang kanyang anak. Kaya iisa lang ang kanyang hiling para sa anak. Ito ay makapasa sa bar examination sa darating na December. Dahil sa kanyang pagsasakripisyo sa anak, lumikha ng isang painting ang kanyang dating amo na nagmamay-ari ng pharmacy sa Pilipinas. Isa kasi itong pintor na nag-i-exhibit at nakilala na sa ibang bansa. Ang konsepto ng obra ay inihalintulad sa France Marian. Ito'y isang babae na nakapiring na sumisimbolo kay Marian at ang isang bata na nasa banas ay ang kanyang anak. Ang oras naman ay ang panahon na kanyang ginugol sa trabaho bilang kasambahay. Ang painting ay dinala ni Mai Salonga sa Paris upang i-donate sa Philippine Embassy sa France. Umaasa siya magdadala ito ng inspirasyon sa mga magulang at anak.
Kasi gusto ko maging symbolize siya ng mga O F W dito. Um, especially sa mga mothers. So, yon.
Mula dito sa Paris, France, Dick Villanueva para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.